Ayun mga kamotorista, commute tayo ngayong araw kasi kukunin na natin ang ADV 175 sa Santa Rosa. Pakita niyo, naglalakad tayo. Tamang lakad lang. Ito yung helmet natin. Lakad-lakad lang tayo. Sakay tayo ng jeep. So ganito pala yung feelings kapag matagal di nakasakay sa commute. Pagod maglakad. Nandito na tayo sa labasan ng Mamatid. Sakay na tayo ng jeep. Ang traffic lagi dito eh. Let's go! Commute Gaming! Yeah, Commute Gaming tayo. So, antay ng jeep, biyaheng Biñan or San Pedro. Commute Gaming. Mga kamotorista, dito na tayo sa Macabling. So, kukunin na natin yung ADV 175 na kinuha natin. So, tatawid na tayo dito sa pedestrian lane. Okay, tayo muna. So, kukunin na natin ang napakaangas na 175. Ayan, dito tayo. So, open na siya. So, naka-display na yata yung motor ko. Binebenta na. So, kunin natin yun, syempre. So, ayan mga kamotorista, ito na yung Motorstar katabi ng Dali. Ayan, Dali. Ayan po yung Motorstar Macabling, along the highway lang yan, papuntang SM. So, kunin natin yung unit natin. So, marami sila ditong display. Meron ngayon, oh, Motorstar. Kaangas, ayun po. Mukhang NMAX, mukhang PCX. So, mukhang, ayan, NMAX din. Napakaangas. Ito yung unit natin, oh. Yabon, oh. Ayan, 175. Check muna natin. Ayan. Ito yung black niya na variant. So, sa mga naghahanap, meron pa ditong available. Ayan, kulay black. So, dito ay Motorstar Macabling. So, makita natin yung gilid. Kaya napaka-snappy. Ayan yung black. And syempre, ito yung akin, yung white. Kukunin natin. So, ayan yung unit natin. Okay, magandang pangalan dito. Yung pangalan natin, napakaangas. So, ito yung kabilang side. Yung napakatindi. So, ayan mga kamotorista, tanggal natin yung plastic dito sa may visor. Ayan, gagamitin na kasi natin. Tanggalin natin. Dahan-dahan lang syempre. So, napakaangas. Ang ganda ng visor, oh. Tanggalin na natin yan para magamit natin. Ano ito tanggalin? Nakaipit talaga. Ayan.
Eh, napakaangas. Tanggalin na natin. Eh, napakaangas. So, mamaya na natin ayusin sa bahay. Eh.